Pisyan, ikaw gay nakatikim na ng pigar-pigar. Ari sikat na street food diyan sa Dagupan, sa may Pangasinan. Karne ng kalabaw ang ginagamit nila at iyon ang orihinal. Pero sa pagkakataong ito, bibigyan muna kita ng ideya. Karneng baka muna ang atin. Ari na may sadyang maninipis na, kaya paliliitan na lang ng bahagya. Pagsagaling din nga na nakaimbento ng putaheng ari, biruin mo kay tatatlo ang gagamiting pampalasa. Ay tunay naman pagkakasarap eh. Ari lang oh, pamintang basag-basag. Tatapangan ko yan para medyo nalaban-laban. Toyo, kahit anong gusto mo. Pero itong Master Soy Sauce ang gagamitin ko. Medyo makapal-kapal na ang pagkakatimpla, tari hindi na natin aasnan. Sa padali ko nga rin maglalagay na rin ako ng oyster sauce para sa extra linamnam. Ari na may hindi na natin mister pang ibabad ng matagalan. Sa nipis ga namang iyan ay di sa malamang ay tagos agad ang timplada natin dyan. Lamas-lamas at dagok-dagok lang ng papagayon ay di ga na may ayos na. Gagayat naman ako ngayon ng dalawang buong sibuyas na tisoy. Ari ang magbibigay ng manamis-namis na lasa dyan, lalo na sa mga Batanggenyo. Wing tatakaw sa sibuyas, mga maglulume at saka mga magguguto. Sa sideball ko binanata ng gayat, pahapmon, at saka para sa akin gay mas masarap kainin pag ganari ang padali. Yeah! Oh, ang pagkadami niyan. Nagulat nga rin ako nung binili ko kanina. Pagkakamahal ah, dalawang sibuyas at isang repolyo, kulang ang isang daan ko. Ay one fifty! Ah, ah! Ay kung alam ko lang hindi na eh. Kunda nga na lahat napasubo na ako doon sa binilhan kong ale. Ay nakasupot na eh. Ay siya, sige, kako, kung gayon eh. Sasarapan ko na lang ang lutot ng makabawi-bawi. Huhugasan ko na lang ang ring repolyo at ako'y magsasalang na ng kawali. At ang kailangan din eh yung ligo na sa mantika. Jolly! Claro palm oil! Ay paano? Ay di bahala ka na! Isasagad ko na rin isang bote. Pipigain ko pa. At ika nga eh, every drop counts. Sabi nga nung isang gasolinahan. Painitin! Yung mainit na mainit. At saka natin ipiprito ang karne. Oo, tama ka. Mamantika sa ang putahe nga rin. Ay paano gang gagawin? Ay sa masarap eh. At saka alam mo gang ang salitang pigar-pigar sa Pangasinan. Ang ibig sabihin bali-balik ta rin. Kaya iyan oh, napigar-pigar ko na. Luto na yan sa malamang. Sa ninipis ga namang iyan. Maya-maya pa ilalagay ko na ang gulay dyan. Ari na nga, yung maraming sibuyas na tisoy. Isasabay ko na rin ang repolyo dyan. Sa loob na lang ng isang minuto at ari pigar-pigar ko na ng husay ay di kay pwede nang hanguin iyan. Basic na basic lang, diga. Sa tunay na buhay, maganda nga itong pangnegosyo. Pwedeng-pwedeng pagkakitaan. Oh, ha? Patutuloy-tuloy na lang rin ang bahagya para hindi naman gasinong magtubal ang uso natin, pisyan. Pas muna ako sa bahaw. Doon muna ako sa mainit na kanin pagka mga ganari ang uulamin. Naghanda na rin ako ng sausawan. Siyempre, toyo mansili. Para classic talaga ang datingan. Patimos nga ako ng isa at tunay namang naliyok na ang aking tiyan. Subuy agad nang kita'y magkaintindihan. Ah, ah, wish, sarap nga naman, pisyan. Ay, inang!